Ang nilalaman ng ating video.
Allah.
Mula sa nakuhanan ng CCTV camera na multo sa loob ng restaurant, minumultong bata sa isang haunted house, aswang na tiyanak na nakita sa kagubatan hanggang sa isang tiyanak na tumatakbo sa gitna ng kalsada, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang isang restaurant na ito na sinasabing isang haunted, ay may kababalaghan na nakuhanan ng CCTV camera. Ang restaurant na ito ay dating isang naval training center noong mga 1920s. Subalit sa paglipas ng panahon, ang nasabing lugar ay na-develop at maraming establishmento ang naitayo. Subalit ayon sa nakakarami, ang nasabing lugar ay patuloy pa ring may nagpaparamdam at pagpapakita ng mga kakaibang nilalang kahit pa man nasa modernong panahon na ito. Pinaniniwalaan na ang nasabing lugar ay isang haunted place. May nagsasabi na nakakakita sila ng mga shadow figure, mga nakaputing kasuotan na multo at iba pa. Subalit may isang pangyayari ang nakuhanan ng camera na agad namang nag-viral sa internet. Makikita sa CCTV footage ang pagtakbo at pagsulpot ng isang white figure mula sa loob ng restaurant na ito. Matapos maipost ang video na ito, ay maraming mga viewers ang nagpapatotoo sa mga kababalaghang ito na kanila din na experience sa nasabing lugar. May nagsasabi na madalas na pagpapakita ng mga black figure sa nasabing lugar sa mga pumupuntang bisita dito. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Ang video namang ito na nagmula sa YouTube channel na King Crimson, na kung saan, sinasabing ang kanilang tahanan ay isang haunted house, at sinasabi din na may mga hindi nakikitang nilalang ang namamahay at gumagala sa kanilang tahanan. Sinasabi din na ang kanilang anak na lalaki ang madalas pagpakitaan nito, na animoy sinusubaybayan ang kanilang anak.
One. Which one?
Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanilang CCTV camera.
The orange one. And the green one. Come on up. Daddy. D I A M E N. I just don't D Yeah, Z and a P O Z No, and a spell a swade. Yeah, Z and a P. What happened?
Can
I Dad, did we do it?
Makikita sa video ang misteryosong pakikipag-usap ng kanilang anak sa hindi nakikitang nilalang. Maya-maya pa ay makikita naman ang isang bagay na gumalaw o nag-slide buhat sa ibabaw ng mesa na ito nang wala namang humahawak dito. Sa sumunod namang video clip, habang nasa harap ng isang TV ang batang ito, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang malakas na kalabog pagkatapos ay napatingin na lamang ito sa pinagmulan ng nasabing ingay. Nang makita ito, ay bigla na lamang itong tumakbo dala ng kanyang matinding takot. Habang pinaglalaroan naman ng batang ito ang mga magnet sa ref, ay bigla na lamang gumalaw at nag-slide ng sabay-sabay ang lahat ng magnet nito sa pintuan ng ref. Maririnig din sa video ang pagsabi ng bata na "What happened?" Sa video clips namang ito, makikita ang bigla na lamang pagbukas ng TV nang wala namang bumubuhay dito. Maya-maya pa ay bigla namang nahulog ang Ouija board buhat sa ibabaw ng TV na ito. Nang kinuha at hinawakan naman ng batang ito ang nasabing Ouija board ay makikita ang paglipad ng mga orbs mula sa itaas na bahagi ng TV na ito.
Maya-maya pa ay bigla na namang nakarinig ng malakas na kalabog ang batang ito dahilan upang mapatayo at bumalik sa upuan dala ng kanyang matinding takot. Habang naglalaro naman uli ito sa harap ng ref, ay bigla na lamang gumalaw ang isang upuan sa table ng kusa. Subalit nang bumalik ito upang kunin ang sword na laruan na kanyang naiwan, ay bigla na lamang gumalaw ito at nag-slide ng mabilis papunta sa may ref. Ang panghuling video clips namang ito, habang pinaglalaroan nito ang Ouija board, pagkatapos ay humarap ito sa salamin, maya-maya pa ay bigla na lamang umiilaw ang mga mata nito sa reflection ng salamin. Ang mas nakakatakot pa dito ay makikita na hindi sumunod sa galaw ng bata ang reflection nito sa salamin. Subalit sa kanyang pag-alis ay makikita naman ang kusang paggalaw ng Ouija board. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagmula sa bansang India, na kung saan ay makikita ang isang sanggol na may kakaibang itsura na pinagkakaguluhan ng mga tao. Makikita sa video ang kakaibang kulay ng balat ng nasabing bata, at may kulay pula itong mga mata. Mapapansin din na may mga ngipin na ito. Dahil sa kalunos-lunos na itsura ng bata na ito, ay maraming tao ang naghaka-haka hinggil sa kung ano ang naging sanhi kung bakit nagkaganito ang itsura ng batang ito. Ang video namang ito na nagmula sa bansang Indonesia mula sa YouTube channel na Beda Alam Official, na kung saan, habang nag-e-explore ang lalaking ito sa isang madilim na kagubatang ito, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan at may makikita itong isang nakakatakot na nilalang. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera.
Habang nagpapatuloy ito sa paglalakad sa nasabing madilim na gubat, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang nakakakilabot na ungol mula sa madilim na kagubatang ito. Maya-maya pa ay may makikita na siyang isang nakakatakot na nilalang na nakakapit sa isang puno. Pagmasdan ninyong mabuti.
Allah! Astagfirullahaladzim! Astagfirullahaladzim! Allah! Astagfirullahaladzim!
Makikita sa video ang isang nakakatakot na nilalang na nakakapit sa punong ito.
Astagfirullahaladzim!
Makikita rin ang nakakatakot na itsura na ito na animoy isang lamang lupa. May nagsasabi ding mga viewers na animoy isa itong tiyanak o aswang. May nagsasabi din na isa itong lamang lupa. Kayo, ano naman ang opinyon nyo dito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Allah! Astagfirullahaladzim!
Ang lalaki namang ito, matapos mapadaan sa isang madilim na kalsada, ay bigla na lamang may sumulpot na isang maliit na nilalang na animoy isang tiyanak buhat sa gitna ng kalsadang ito na tumatakbo. Makikita sa video na may nakakatakot na itsura ito. May maitim itong muka na may matutulis na mga tainga.
Lo. Lo. Lo aswang. Lo. Lo. Lo aswang.
Ang video na ito na nagtrending sa TikTok, na kung saan ang pamilyang ito habang nagdi-dinner, ay bigla na lamang may pumasok na babae na pabaligtad na naglalakad gamit lamang ang dalawang kamay at paa, na animoy napoposes ng isang demonyo. Noong una ay hindi napansin ng mag-anak na ito ang pagpasok ng nasabing babae sa kanilang table.
Maya-maya pa nga ay bigla na lamang nagtayuan ang mag-ama dahil sa kanilang nakita. Mapapansin din na habang bigla na lamang napatayo ang mag-ama sa takot. Samantalang ang ina ay para bang nakangiti pa nang ito ay tumayo. May nakapansin din na tumatawa ito habang papatayo. Maaaring isa lamang itong prank upang takutin ang mag-ama at may idea ang ina na ito sa mangyayaring pananakot. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.